Mga kababayan, sa oras na ito ay narito po ako sa palengke. At naghanap po ako ng aking mabili. May nakita po ako, mga kababayan, ayun, oh. Yan yung pinapalabas natin na gamot sa baga. Ayan po, lapitan po natin. Ito po, mga kababayan. Ito. Ito, mga kababayan, ay ito yung pinapalabas natin na gamot sa baga. Ito. Itong bignay na ito. Ang proseso ng paggamit nito, mga kababayan, ay kinakatas po yan. Tapos hinahaluan po ng peras. Hinaluan po namin ng peras yan, mansanas. Bliniblender po namin yan. Para sa baga po yan, mga kababayan. Itong bignay na ito. Magkano yan, kabagis?
20 po.
Ah?
20.
20? Bigyan mo nga ako isa. Sa halagang 20, mga kababayan, eh, makakagawa na po tayo ng halamang gamot para sa baga. Tignan po natin. Yung maayos, ah. Patingin nga, kabagis.
Bilhin mo, oh, hindi na. Hindi lagas.
Ay, yung hindi lagas. Mga kabagis, kasi ipapalabas ko sa video yan. Baka mamaya lagas yung binigay mo sa akin, hindi mapakinabangan, masisira ka.
Luma.
O, makikita ka sa video. <laughs> Na, kuwan. Kasi ito, mga kababayan, ay gagawin ko pong gamot ito sa baga mamaya pagdating ko sa bahay. Ang proseso ng paggamit nito, ito, mga kababayan, ay hinugasan namin ng tubig na mainit ito. Pagkatapos po namin hugasan ng tubig na mainit, pinipiga po namin yan. Pag napiga po namin yan, makukuha po namin yung katas. Pagkatapos po, pag nakuha po namin yung katas nito, ay kukuha po kami ng mga, yung ganito karami po, mga kalahating peras po ito. Tapos isang mansanas. I-blender po namin yun. Pag na-blender po namin yun, magiging juice po yun, mga kababayan. Ayun na po ang pinapainom namin sa ating mga kababayan na may karamdaman sa baga. Ito, malakas po ito, mga kababayan. Itong bignay. Kasi kung panahon ng bignay ay nag-i-stock po kami nito. Nag-i-stock po kami nito para sa ating mga kababayan na may problema po sa baga. Ito po bignay, mga kababayan, huwag po nating baliwalain ang kahalagahan ng bignay. Sa ating mga kababayan na katutubo po lamang natin nabibili yan. Katulad yan, pag nangailangan po ako ng mga halamang gamot, sa kanila po. Naghanap po ako sa area na ito, mga kababayan. Dito sa area na ito, kaya sa area na yan. Basta dito lamang po sila, mga kababayan, tuwing umaga. Sari-sari po ang kanilang mga paninda dito. Mga katutubo po ang mga nagtitinda, mga kababayan.
Ang cute ng anak ng ating kababayan, nakatutubo. So, antabayanan nyo po yung mga kasunod na videos nito, mga kababayan, kasi pagdating ko po sa bahay ay gagawa po ako ng videos tungkol po dito sa bignay na ito. Titignan po naman. Itong puso ng saging na yan, mga kababayan. Ayan din po yung pinapalabas ko na para sa nagdudura at nagsusuka ng dugo. Yan po, mga kababayan. Ang proseso naman po ng paggamit niyan ay hinaluan po namin ng dahon ng star apple. Yung dalawang palatang ng isang puso na yan, mga kababayan, at bali apat o limang dahon ng star apple, okay na po yun. Malakas na po yun para sa nagdudura at nagsusuka ng dugo. At dito naman po sa kabila, ang tinda naman po ng ating kapatid dito ay gabi. Gabi naman po ito, mga kababayan. Ayan. Kaso gabi din ang ating nabili kahapon. Gabi at yun, dahon ng kamuting kahoy. <clears throat> Kaya maaaring hanggang dito na lamang po ang videos na ito at marami pong salamat.